Good morning, mga idol. Aniya na pud ko karon naglaag diri sa uma sa akong yaan ug yuan. Magsinamok na pud ko diri karon. Ang harvest na pud mi diri og gulay. Di among balunon among kanang bukid. Saan siya nga gulay, idol? Ini saan siya nga gulay? Saan siya nga gulay te? Mustasa. Mo sa among gitawag sa ad- idol og flower of mustasa. Sili, kinsay ganahan nag sili, idol? Oh, daghan kay sili diri oh. Ito nga sili. Napay mga karabantos, idol, daghan. Oh. <clears throat> Uy, kuan na mo diri, napay kuan nila diri oh, tanglad. So, manok nalay kulang.
Pechay.
Pitsay, napay mga pitsay. Lolo na to pitsay. Ngani kakughan na akong mga yaan, idol. Daghan kay sila mga tanom-tanom diri ah. Napa sila sitaw. Sitaw. Sitaw nila. Ilang kuan nila oh. Ilang pugasan karon og mais. Ano to, idol, good morning ug mayong buntag sa iyong tanan.